Hmm? Hello mga kaluyang! Hello, hello, good morning, good morning, good morning, good morning. For today's video guys ay uh, silipin lang natin ang, uh, ang ating bahay sa probinsya, sa uh, munting bahay namin sa probinsya na pagkaluma-luma. Sa lahat po ng mga nagtatanong kung mayaman ako, hindi po guys, yan po yung talagang bahay namin sa probinsya. So good morning, good morning, good morning sa inyo. Welcome back to my channel. Paki-like and share ang ating uh, uh, video guys. Thank you so much sa inyo. Lahat sa, sa mga mga nanonood lagi sa akin guys. Salamat, salamat. Paki-share naman po at like and subs like and subscribe. Don't forget to click the notification bell and uh, comment nyo din guys kung ano yung mga gusto nyo ipapagawa sa akin. Thank you guys. Uh, na-miss ko nga yung pumunta, uh, umuwi sa probinsya kasi syempre sa probinsya kasi Uh, wala kang stress, may stress ka lang, walang pera. Yun lang kasi ang wala doon guys sa probinsya. So yan, uh, tirik na tirik ng araw dyan. Ang init kaya si nanay, ayan, nagtatanggal ng, ng damo kahit ang init-init na ng panahon. Well, uh, ganyan talaga ang buhay sa probinsya. Kailangan na uh, kumilos-kilos ka rin kahit sabihin mo yung panahon mo hindi kumikita ng pera, pero kailangan mo pa rin kumilos kasi syempre hindi naman pwedeng nakaupo ka lagi. At uh, ayan, sa sobrang hirap ng buhay, grabe, super talaga. Sana Lord, bigyan mo kami ng chance na magkaahon rin sa buhay, mapamilya, kasi mula noon hanggang ngayon hirap pa rin ang buhay guys.
Ayan guys, ilagay na natin yung macaroni. Macaroni uh, soup. Macaroni, ah, uh, tignan natin. Oh. <coughs> Okay. Lalagay na, ilagay na natin.
Tapos lagay na natin ito. Cabbage. Tapos, ilagay natin yung gatas, guys. Lagyan na natin ng gatas para masarap na siya. Ay! Yan. Saan na yung sino natin?
Ayan, takpan ulit natin guys. <clears throat> Slight lang. Matataas yung ano. Ayan lang. O, ayan guys, luto na. Thank you for watching. Luto na ang ating ano, um, macaroni soup. Luto na guys. Ready to eat. Ayan. Thank you so much for watching. Bye!
Thank you guys sa pagsama sa aking mga vlog guys. Thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Don't forget to like and share and comment ang aking uh, uh, videos guys. Thank you, thank you sa, sa inyong lahat. So, uh, sa susunod guys ay mas gagalingan pa natin ang mag-vlog sa ating uh, channel. So, hanggang dito na lang guys. And don't forget to click the notification bell and click uh, subscribe, share, like, and comment. Thank you so much guys. See you to the next vlog. Bye-bye. Mua, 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 mua. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat kayo kasi tag-ulan na naman guys. So, ingat-ingat sa lahat ng mga uh, kaibigan natin dyan sa freshness. Thank you so much. Bye. Mua, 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 mua.
Ayan, uh, niluluto ko rin yung kamatis guys. Uh, ayan, masarap naman niluto ko kasi uh, nila, ay lalagyan ko ng itlog yan guys. Uh, thank you so much pala sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko guys. Thank you so much sa inyo. At sana wag, wag kayong mag- magsawang manood sa lahat ng videos ko. Thank you, thank you. Sana po ay share nyo ang aking videos para mapanood din yung mga ibang uh, uh, mga friends natin sa lahat ng uh, uh, sa buong mundo. At paki, paki-subscribe na lang din guys, paki-click yung notification bell at sa share, like, and comment. Comment kayo guys kung ano po yung mga gusto nyong ipagawa sa akin para gagawin natin. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa inyo. See you to the next vlog. Thank you so much. Happy, happy eating o God bless po sa inyong lahat. Goodbye. Thank you. See you.